Chance Perdomo's. Ano ang reaksyon ng mga fans sa kanyang pagpanaw? Ang balitang hindi napapanahong pagpanaw ni Chance Perdomo ay nagpadala ng mga shockwave sa pamamagitan ng entertainment industry at ng kanyang tapat na fanbase. Ang mga platform ng social media ay puno ng taos-pusong pagpupugay, alaala, at pagpapahayag ng pagdadalamhati. Ang mga tagahanga mula sa lahat ng mga larangan ng buhay ay nagbabahagi ng kanilang mga paboritong sandali mula sa kanyang mga pagganap na nagbibigay diin sa kanyang epekto sa kanilang buhay. Ang Twitter ay nagliliyab sa mga hashtag tulad ng hashtag R I P ChancePerdomo at hashtag RememberingChance, kung saan ang mga tagahanga ay nagbubuhos ng kanilang emosyon. Marami ang nagsasalaysay kung paano ang kanyang pagganap bilang Ambrose Spellman sa Chilling Adventures of Sabrina ay nag-resonate sa kanila, at kung paano ang kanyang talento at karisma ay nag-iwan ng isang indelible mark. Ang Instagram ay puno ng fan art, collage, at mga mensahe ng pakikiramay. Ang mga admirers ay nagpo-post ng mga screenshot mula sa kanyang mga palabas na sinamahan ng mga taos-pusong caption na nagpapahayag ng kanilang kalungkutan at pasasalamat sa kanyang trabaho. Sa mga online forum at mga komunidad ng fan, ang mga talakayan ay nakasentro sa kanyang pamana, ang mga karakter na kanyang binuhay, at ang kawalan na naiwan ng kanyang kawalan. Ang ilang mga tagahanga ay nag-oorganisa ng mga virtual candlelight vigils at manood ng mga partido upang igalang ang kanyang memorya.